Sa ibabaw ng isang gusali, pinagmamasdan ni Gabriel ang lungsod. Isa siyang mababang ranggong tagapagbantay na anghel, at tungkulin niyang iligtas ang mga tao mula sa mga aksidente habang nagte-text at nagmamaneho. Lumilitaw siya sa likod ng mga sasakyan at sa isang simpleng paghipo, napapatigil niya ang mga ito sa tamang oras. Isang araw, umupo si Gabriel sa likod ni Arj, isang baguhang dokumentarista na gumagawa ng iba't ibang trabaho para mabuhay. Ngayon, frustrated siya dahil lagi siyang tinatanggihan sa mga ina-applyan niyang trabaho, at aminado siyang malapit na siyang sumuko. Pagkatapos basahin ang mga text, hinawakan ni Gabriel si Arj para mapahinto niya ang sasakyan, pero ngayon nag-aalala naman siya tungkol sa mental state ni Arj. Pagkatapos niyon, gumawa si Arj ng mga gawain para sa app na Task. Unang pumunta siya sa isang sikat na panaderia na may napakahabang pila sa labas. Nandoon siya hindi para bumili para sa sarili, kundi dahil binayaran siya ng isang tao para pumila para sa kanila. Pagkatapos ng dalawang oras na paghihintay, inanunsyo ng clerk na wala nang natitirang tinapay. Tinawagan ni Arj ang kanyang kliyente para ipaliwanag na hindi na siya sisingilin para sa tinapay, pero nakiusap din siyang huwag e-cancel ang task, dahil naghihintay siya ng dalawang oras at nararapat lang na mabayaran siya. Sa kasamaang palad, kinansela pa rin ng kliyente ang task. Dahil dito, mas lalong nainis si Arj dahil karamihan ng mga tinapay ay binili ni Jeff, isang mayamang lalaki na may prioridad bilang investor. Pagkatapos nito, pumunta si Arj sa bahay ng isang kliyente para maglaba, habang may isang bastos na bata na paulit-ulit na tinatanong kung bakit hindi niya ginagamit ang college degree niya. Naiinis si Arj kaya nagalit siya at sinabihan ang bata na wala itong magandang kinabukasan. Dahil dito, nakakuha siya ng mababang rating sa app. Ang mga gawain niya ay kinabibilangan ng pag-aayos ng mesa ng isang tao at pagre-restock ng ilang estant sa isang hardware store. Habang nagmamaneho siya sa paligid ng syudad para magtrabaho, nakatanggap siya ng parking ticket. Hindi siya tinantanan ni Gabriel sa kakabantay sa kanya. Habang lunch break sa hardware store, nilapitan si Arj ni Elena. Sinusubukan nitong magtatag ng labor union para mapabuti ang kondisyon sa trabaho, pero hindi interesado si Arj dahil isa lang siyang freelancer. Itinuro ni Elena na nararapat pa rin siyang mabigyan ng mas magandang pagtrato, pero iniisip ni Arj na hindi nagaganda ang sitwasyon. Sa gabi, nabunggo ni Arj si Elena sa isang food stall at nauwi ito sa sabayang pagkain ng hapunan. Ikinwento ni Arj ang pangarap niyang maging isang dokumentarista, at buong suporta siyang sinabayan ni Elena. Natutuwa si Gabriel na nakikita niyang muli nang nakangiti si Arj. Pagkatapos, pumunta si Arj sa parking lot ng isang tindahan para doon magpalipas ng gabi sa loob ng kanyang kotse. Kapag tumatawag ang kanyang ama, nagpapanggap siya na may inuupahan siyang apartment at interesadong makinig sa tagumpay ng kanyang pinsan.
Dahil hirap siyang makatulog, nakikinig siya sa isang sleep assistant podcast, pero palagi itong napuputol ng mga ads dahil hindi siya makabayad ng subscription. Maya-maya, tinipon ni Martha, ang tagapamahala ng mga anghel, ang lahat ng guardian angels para ibahagi ang kanilang mga kwento. Bawat isa ay nagpoprotekta ng iba't ibang tao mula sa iba't ibang panganib tulad ng tsunami at mga aksidenteng pagkahulog. Isa sa mga anghel ang nakatalaga sa mga nawawalang kaluluwa at nagbahagi siya ng isang emosyonal na kwento tungkol sa pagtuturo sa isang tao kung paano muling makahanap ng kahulugan sa buhay. Lubos na nagpapasalamat ang taong iyon sa gabay ng anghel, at si Gabriel naman ay nagsimulang magnasa ng ganoong uri ng karanasan. Hinihiling niya kay Martha na bigyan siya ng mas may saysay na mga tungkulin. Ngunit sinabi ni Martha sa kanya na napakahirap ng trabahong iyon at hindi pa siya handa. Samantala, patuloy na nagiging miserable ang buhay ni Arj. Minsan, nahuhuli siya ng isang guard na natutulog sa parking lot at kailangan pang kumbinsihin ni Arj na huwag siyang paalisin. Kapag kailangan niyang maligo, gumagamit siya ng lokal na gym. May isang palaboy na lalaki na ang pangalan ay Leonard na gumagamit din ng gym na iyon at nang magkabanggaan sila, patuloy siyang tinatitigan ni Gabriel ng may kuryusidad. Isang araw, kinuha si Arj ni Jeff sa pamamagitan ng app para linisin ang kanyang garahe at mabilis at maayos nitong matapos ang trabaho. Nangako si Jeff na bibigyan siya ng limang bituin at binahagi pa niya ang kanyang mga merienda. Sabi niya, abala rin siyang tao, pero nang mabasa ni Arj ang kanyang listahan, puro mga simpleng bagay lang ito tulad ng paghahanda ng gamit para sa party. Pagkatapos nito, sinabi ni Jeff na naghahanap siya ng shaman. Sabi ni Arj, pwede siyang magtrabaho bilang assistant, at pumayag si Jeff na bigyan siya ng isang linggong trial. Habang lumilipas ang mga araw, napapatunayan ni Arj na maaasahan siyang trabahador. Mabilis siya magtrabaho at nakakaisip ng iba't ibang solusyon para sa kahit anong problema kaagad-agad. Kahit ano pa ang ipagawa ni Jeff, handa si Arj gawin ito. Labis na nasiyahan si Jeff sa performance ni Arj kaya inempleyo niya ito ng maayos at binigyan pa ng company credit card para sa mga gastos. Ngayon, kaya na ni Arj magstay sa isang motel. Makaraan ang ilang panahon, nagpasya si Jeff na sabihin kay Arj na may baril siya sa bahay sakaling magkaroon ng emergency, at ibinigay pa niya ang password ng drawer. Nang malaman ni Jeff na may date si Arj, pinahiram niya ito ng jacket at nagrekomenda ng abot-kayang restaurant. Kinagabihan, nag-e-enjoy ng husto sina Arj at Elena sa kanilang date. Pero nang makita ni Arj ang mga presyo sa menu, nagulat siya. Lumalabas na ang lugar na iyon ay mura lang para sa mayayamang kagaya ni Jeff. Ayaw ni Arj na mapahiya sa harap ni Elena kaya kumain na lang sila doon.
Pagdating ng bill, sinabi ni Elena na hati sila, pero nagboluntaryo si Arj na siya na ang magbabayad at ginamit niya ang company credit card. Kinabukasan, tinanong ni Jeff si Arj tungkol sa dinner bill sa credit card. Humingi ng paumanhin si Arj at ipinaliwanag kung ano ang nangyari, nangakong babayaran niya si Jeff. Pero kahit ganoon, tinanggal pa rin siya ni Jeff sa trabaho. Ngayon, kailangan nang umalis ni Arj sa motel at dahil wala siyang makita na kahit anong task sa app, napilitan siyang magbenta ng plasma. Isinuka ni Arj ang dugo dahil masama ang pakiramdam niya, habang si Jeff naman ay sumusuka sa isang cleansing ritual. Nang gabing iyon, nakatulog si Arj sa isang restaurant at pinalayas siya ng waiter. Paglabas niya, nadiskubre niyang hinayla na ang sasakyan niya. Nang makita ni Gabriel na gumuho na ang buhay ni Arj, inisip niyang isa itong nawawalang kaluluwa na kailangan ng tulong. Bigla siyang nagpakita sa harap ni Arj, na siyempre ay nagulat. Ipinaliwanag ni Gabriel na alam niya ang lahat tungkol kay Arj at sinabi niyang marami pa siyang dapat ipaglaban sa buhay. Nagtatrabaho siya ng mahahabang shift at nakatira sila ni Elena sa bahay ng nanay nito. Sa kalaunan, nakakuha ang mag-asawa ng matatag na trabaho at lumipat sa Texas. Pero kahit ganoon, hindi pa rin sapat ang kanilang sahod para mabayaran ang operasyon ng kanilang may sakit na aso, kaya kailangan nila itong ipatulog. Pagbalik nila sa realidad, sumigaw si Arj kay Gabriel, sinasabing ang napakasamang buhay sa vision ay hindi pa rin isang bagay na dapat asahan. Ipinaliwanag ni Gabriel na hindi naman talaga iyon ang trabaho niya, kaya hindi siya sigurado kung paano magdala ng pag-asa sa mga tao. Binanggit ni Arj na gusto niya ng buhay na katulad ng kay Jeff. Kaya nagdesisyon si Gabriel na turuan siyang hindi kasing ganda ng iniisip ng mga tao ang marangyang buhay. Hinawakan niya si Arj at may liwanag na bumalot sa kanyang paningin. Pagkagising ni Arj, nasa loob siya ng isang kotse sa parking lot ng isang tindahan. Pero ngayon, isang napakagarbong kotse iyon at nakasuot siya ng mamahaling damit. Kaya nang lapitan siya ng guard, mas maganda ang pakikitungo nito at naintindihan niyang aksidente lang ang kanyang pagkatulog. Tinanong siya ng computer ng kotse kung gusto na niyang umuwi at ipinakita sa kanya ang daan. Kinaumagahan, dumating si Arj sa bahay ni Jeff. Habang nagmamasid siya sa paligid, lumapit sa kanya si Jeff na nakasuot ng casual na damit at sinabing tapos na siya sa kanyang mga gawain. Tinanong ni Arj kung kaninong bahay iyon, at sinabi ni Jeff na kay Arj iyon. Pagkatapos makita ang mga litrato niya sa buong bahay, dumating si Gabriel para ipaliwanag na pinalitan niya ang buhay nina Arj at Jeff.
Sinabi niyang babalik siya pagkalipas ng isang linggo para tingnan kung may natutunan si Arj. Habang lumilipas ang mga araw, labis na nasiyahan si Arj sa bagong buhay. Ginagastos niya ang pera sa anumang gusto niya, habang si Jeff naman ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay. Para kay Arj, ang pagtatrabaho ay simpleng pagpunta sa mga mamahaling restaurant upang gumawa ng ilang desisyon para sa kumpanya. Kapag may nasisira sa bahay, agad niya itong pinapagawa at hindi niya maintindihan kung bakit naiinis si Gabriel sa maliliit na abala. Hindi nagtagal, binisita ni Arj si Elena, na hindi siya kilala sa realidad na ito. Mabilis silang nagkagaanan ng loob at nag-date sa parehong restaurant na pinupuntahan nila noon. Ngunit ngayong gabi, sinabi ng waitress na libre ang kanilang dinner. Sa huli, naghalikan pa sila, kaya nagsimulang kabahan si Gabriel na baka hindi umubra ang kanyang plano. Pagdating ng katapusan ng linggo, tinanong ni Gabriel si Arj kung nais niyang bumalik sa dati niyang buhay, at malinaw na tumanggi si Arj. Nang mabahala si Arj na baka pilitin siya ni Gabriel, sinabi ni Gabriel na wala siyang kapangyarihang gawin iyon. Maibabalik lamang sa normal ang lahat kung papayag si Arj. Kinagabihan, umamin si Gabriel kay Martha tungkol sa ginawa niya. Nagpanik si Martha at isinabing si Gabriel ay dapat na tumulong kay Elena. Pinagbawalan niya si Gabriel, kinuha ang pakpak nito, at inutusan siyang kumbinsihin si Arj na bumalik sa dati. Kinabukasan, may pool party si Arj. Dumating si Gabriel at sinabi hindi ito patas kay Jeff habang hinahawakan niya para ipaalala sa kanya ang lahat. Sinubukan nilang tulungan si Jeff para maibalik ang lahat ng alaala niya. Nagpanik siya ng ilang segundo bago tuluyang himatayan sa sobrang gulat. Ilang sandali matapos magkamalay, nakiusap si Jeff kay R J na ibalik ang buhay niya at nangakong babayaran ito ng two hundred thousand dollars bilang pasasalamat. Pero sinabi ni Arj na ginagastos lang naman iyon ni Jeff sa isang mamahaling relo, kaya tinawag niya itong kuripot. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo at kinailangang awatin ni Gabriel. Ipinaliwanag ni Gabriel na hindi na maaalala ni Jeff ang kahit ano kapag nagpalit ulit sila ng katawan, dahil ang karanasang ito ay pag-aari talaga ni Arj. Matapos pang mag-argumento, pumayag si Arj na magpalitan ulit sila, pero may kondisyon at kailangan bigyan siya ni Jeff ng ilang araw para mag-enjoy muna. Tinanggap ni Jeff ang kasunduan at sinabing kaya na niyang mamuhay ng maayos muli dahil kailangan lang talaga niyang magsipag. Dahil nawala ng pakpak si Gabriel, wala siyang matutuluyan kaya tinanong niya si Jeff kung pwede siyang maging roommate. Nauwi sila sa iisang kama sa isang motel, at nagkaroon si Jeff ng maraming tanong tungkol sa mga anghel. Ipinaliwanag ni Gabriel na hindi siya makalipad dahil maliit ang pakpak niya, malalaki lang ang pakpak ng mga anghel na may mas mataas na ranggo. Kinabukasan, sinabi ng motel manager na kailangan na nilang umalis. Pero nakumbinsi ni Jeff ang manager na pahintulutan silang manatili pa ng isang araw, at nangakong dadalhin niya ang pambayad kinabukasan.
Wala nang ibang magawa si Jeff kundi tumanggap ng delivery requests mula sa isang app habang sinusundan siya ni Gabriel. Mabilis niyang napagtanto kung gaano kahirap ang buhay kapag salat sa pera, masama ang pagtrato ng mga kliyente, hindi sila marunong mag-tip, at sinisisi pa siya sa mga pagkakamaling kagagawan naman ng restaurant. Palagi siyang nagmamadali at naiirita sa kanya ang ibang drivers dahil nagdudulot siya ng trapiko. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang palitan ng maraming restaurant ang mga delivery boy ng mga robot. Sa huli, nagalit si Jeff nang malaman niyang lingguhan pala ang bayad ng app, kaya hindi nila kayang bayaran ang motel at napilitan silang matulog sa kotse. Samantala, inanyayahan ni Arj si Elena na sumama sa kanya sa Paris, ngunit tinanggihan siya ni Elena dahil may trabaho pa siya sa labor union. Ipinaliwanag niya na kahit mayaman si Arj, empleyado pa rin siya at kailangan niyang ipaglaban ang kalidad ng kanyang buhay. Dahil hindi siya maintindihan ni Arj, umalis siya. Labis na nalungkot si Arj kaya nag-drive siya para magpalamig, at habang nagte-text sa pagmamaneho, naaksidente siya at nauwi sa koma. Maya-maya, nalaman ni Gabriel ang balita mula sa isang katrabaho at sinabi kay Jeff na kailangan pa nilang manatiling mahirap ng ilang araw pa dahil hindi makakapagbigay ng pahintulot si Arj habang nakakoma. Nataranta si Jeff at hinikayat si Gabriel na humingi ng tulong sa ibang mga anghel. Pagkatapos, pumunta si Gabriel kay Martha, na nagpasya na masyadong magulo ang sitwasyon kaya niya ito tinanggal. Dahil dito, kailangan ng mamuhay ni Gabriel bilang isang tao. Gayunpaman, maaaring pag-isipan muli ni Martha na ibalik siya bilang anghel kung papayag si Arj na gawin ang lahat na normal ulit. Biglang nagsimulang magbago ang katawan ni Gabriel. Naramdaman niya ang pawis sa kanyang balat at may kakaibang pakiramdam sa kanyang tiyan. Pagkatapos, dinala siya ni Jeff sa isang fast food restaurant. Dahil hindi pa siya nakakapagkain noon, marami siyang tanong, tulad ng kung paano niya malalaman kung tapos na siyang ngumunguya. Nang sa wakas ay kumain siya, agad siyang namangha sa iba't ibang lasa. Inamin din niyang natatakot siya, kaya sinigurado ni Jeff na may plano siya. Kinaumagahan, nagpasya si Jeff na bumisita sa isa sa mga kumpanya, umaasang makakapagbahagi siya ng mga bagong ideya na maaaring magbigay sa kanya ng trabaho. Ngunit agad siyang pinaalis ng hindi man lang pinakinggan. Pagkalipas ng tatlong linggo, daan-daang trabaho na ang na-applyan ni Jeff, ngunit ni isang kumpanya ay hindi tumawag pabalik. Samantala, naging adik si Gabriel sa internet, kaya nagdesisyon si Jeff na kailangan niyang magtrabaho rin. Hindi nagtagal, si Gabriel naman ay napilitang maghugas ng pinggan sa isang restaurant. Nang matanggap niya ang kanyang unang sahod, nagpapanik siya dahil malaking bahagi nito ang kinukuha ng gobyerno at kulang ang natitira para mabuhay. Sinabi ng katrabaho niyang si Felipe na kailangan niya ng pangalawang trabaho, at inamin pa nitong may tatlo siyang trabaho. Nalito si Gabriel dahil wala na siyang oras para sa isa pang trabaho o para sa sarili niya.
Samantala, sa ospital, nagising na si Arj at sinabi ng nurse na ilang beses siyang dinalaw nina Jeff at Gabriel. Ayaw nang bumalik ni Arj sa dati niyang buhay kaya tinanong niya ang nurse tungkol sa mga side effect ng coma. Kinagabihan, nakatanggap si Jeff ng delivery request papunta sa dati nilang bahay at natuwa siya dahil napagtanto niyang gising na si Arj. Pagdating ni Jeff, nagkunwari si Arj na hindi niya ito kilala at sinabi niyang may amnesia siya dahil sa aksidente. Nagbigay pa siya ng pamphlet bilang patunay. Kinagabihan, ibinalita ni Jeff ang nangyari kay Gabriel, na sobrang sawang-sawa na sa buhay ng tao kaya nagsimula ng manigarilyo. Patuloy na humihingi si Jeff ng tulong hanggang sa magkaroon ng ideya si Gabriel. Sa simula, si Elena talaga ang dapat tulungan ni Gabriel, kaya naisip niya na kung magagabayan niya ito sa tamang landas ngayon, maaaring maapektuhan din si Arj. Kinabukasan, sa break room ng hardware store, nainis na ang isang empleyado sa patuloy na pag-i-insist ni Elena na kailangan nila ng union. Pero hindi pa rin siya sumuko at nagbigay ng talumpati tungkol sa paggawa ng tama at pagprotekta sa karapatan ng mga manggagawa. Biglang lumitaw si Gabriel at sinuportahan ang lahat ng sinasabi ni Elena, nagbigay pa siya ng ilang nakakapukaw na salita. Ngunit nang mapagtanto ng mga empleyado na hindi naman siya nagtatrabaho roon, pinaalis siya ng mga gwardya. Kalaunan, nagbotohan na ang mga empleyado tungkol sa pagbuo ng union, ngunit sa kasamaang palad, karamihan sa kanila ay tumutol. Nakita ni Gabriel kung gaano kalungkot si Elena habang nasa bus, kaya nagpasya siyang maglasing. Habang umiinom siya sa tabi ng kalsada, nakita siya ni Felipe at nagpasya itong pasayahin siya sa pamamagitan ng pag-aya sa kanya sa isang club. Habang nagsaya sila sa dance floor, nabangga ni Gabriel ang isa sa mga driver na nailigtas niya noon, at ipinaliwanag ni Felipe na asawa niya ito. Ang makita ang masayang mag-asawa ay nagpapatanto kay Gabriel na mahalaga pala ang trabaho niya. Samantala, nakatanggap si Jeff ng mensahe mula sa delivery app. Sa susunod na linggo, lilipat na sila sa halos puro delivery robots, at hindi pumapasa sa pamantayan ang rating ni Jeff, kaya tinanggal ang account niya. Nagmumura ng galit si Jeff, at pagdating ni Gabriel, naglabas siya ng sama ng loob tungkol sa sistema. Hindi niya maintindihan kung paano hindi nalulugmok ang mga tao sa depression araw-araw, at sa wakas, napagtanto niya kung gaano kagulo ang sistema. Biglang dumating ang pulis at hinatak ang kotse niya dahil sa mga hindi nabayarang tiket. Dahil gipit sa pera, nagpasya si Jeff na umuwi para kunin ang mga relo niya. Samantala, si Arj ay nagdaraos ng birthday party sa mismong birthday ni Jeff, at sumasayaw pa sila gamit ang dance routine ni Jeff.
Habang nagtatago si Jeff, nagsisimula ng kabahan si Gabriel nang mapansin niyang naroon din ang tatay ni Arj at si Leonard, at halatang hindi na sila mukhang mahirap. Samantala, si Elena ay nagtatrabaho bilang waitress para sa catering service. Sinusubukan siyang kausapin ni Arj, pero sinabi niyang kailangan niyang magtrabaho at hindi niya ito pinapansin. Sa balcony, nakikita ni Leonard na sobrang lungkot ni Arj. Ikinukwento ni Arj na ayaw na sa kanya ni Elena dahil mayaman na siya, at nahihiya siya dahil ninakaw niya ang karamihan sa mga gamit na mayroon siya ngayon. Sinasabi naman ni Leonard na halos lahat ng mayayamang tao ay nagnakaw rin para yumaman. Pero iba raw si Arj dahil ginamit niya ang pera para bumili ng apartment, pagkain, at bagong damit para kay Leonard. Habang nangyayari ito, nakakakain si Gabriel ng tsokolate na hindi niya alam ay may halong lason. Dahil dito, sobra siyang natatawa at nakikipagkwentuhan pa sa isang babae hanggang sa makatulog siya. Pagkatapos ng party, nakumbinsi ni Arj si Elena na sumayaw kasama niya. Sinabi ni Elena na sana sumama na lang siya kay Arj papuntang Paris dahil wala namang saysay ang kanilang pag-aaway. Nawalan siya ng apartment at natutulog na ngayon sa kotse ng pinsan niya. Pero kahit ganoon, ayaw pa rin niyang sumama kay Arj papuntang Paris dahil masyado na niyang nararamdaman kung gaano naging mali ang nangyari. Habang halos wala ng laman ang apartment, dumating si Jeff at binuksan ang drawer gamit ang password. Nakuha niya ang mga mamahaling relo dahil pareho lang ang password. Pagkatapos niyang kunin ang mga ito, sinubukan niyang umalis, pero nakita siya ni Arj. Nagpanik si Arj at agad siyang nagpaputok. Napasigaw si Jeff sa sakit matapos tamaan ang kanyang braso. Agad siyang nilapitan ni Arj at ipinaliwanag na ginawa lang niya ang sinabi ni Jeff tungkol sa baril. Doon napagtanto ni Jeff na nagsisinungaling lang si Arj tungkol sa kanyang amnesia. Kinabukasan sa ospital, humingi ng tawad si Arj kay Jeff at hiniling kay Gabriel na ibalik ang dati nilang mga buhay. Ngunit ipinaliwanag ni Gabriel na kung tapat talaga si Arj sa kanyang hangarin, dapat nangyari na ang pagbabago. Gusto lang ni Arj ng pagpapalit dahil nakakaramdam siya ng guilt, hindi dahil naniniwala siyang mahalaga ang kanyang sariling buhay. Dahil dito, hindi yun tinatanggap. Iniisip ni Jeff na walang sino man ang matutuwa sa pagiging mahirap, kaya parang walang saysay ang lahat. Hanggang sa makaisip sila ng ibang paraan, inimbitahan ni Arj sina Gabriel at Jeff na tumira muna sa marangyang bahay niya. Doon, nakapagpahinga at nag-enjoy ang tatlo. Hindi nagtagal, dumating si Martha para tingnan si Gabriel. Sinabi ni Gabriel na hindi niya maintindihan kung paano siya makakapagbigay ng pag-asa sa mga tao kung miserable ang kanilang buhay. Ipinaliwanag ni Martha na ang isang ligaw na kaluluwa ay hindi nangangailangan ng anghel, kailangan nila ng ibang tao. Hindi maintindihan ni Gabriel ang nangyayari, pero bigla na lang umalis si Martha nang hindi nagsasalita.
Pagkatapos, lumabas ang grupo para kumain ng tacos. Nagulat si Arj nang makita niya roon si Elena. Sinabi ni Elena na siya at ang mga katrabaho niya ay muling nagpaplano na ipaglaban ang kanilang union. Napagtanto niya na ang pagbabago ay hindi nangyayari ng isang iglap, kaya kailangan niyang magpatuloy sa pakikipaglaban kahit pa may mga pagkatalo. Nang magtanong siya ng lugar kung saan sila pwedeng mag-enjoy, dinala sila ni Gabriel sa isang club. Matapos ang matagal na pagsasayaw, nalungkot muli si Gabriel dahil pakiramdam niya ay isa siyang kabiguan. Lumabas siya para umupo mag-isa. Sinundan siya ni Arj para damayan at sinabing hindi siya dapat sumuko. Tinuro ni Gabriel na sumuko rin naman si Arj noon, at pareho lang sila ng sitwasyon, wala silang matitirhan at tila wala ring kinabukasan. Ngunit inamin din niya na ang pagiging tao ay nagturo sa kanya ng maraming masasayang bagay, tulad ng pagkain, pagsayaw, at pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan. Napagtanto ni Arj na karamihan sa mga kaibigan niya noong mayaman pa siya ay peke. Namimiss niya ang mga panahon kasama ang kanyang pamilya, na nagmamahal sa kanya kung sino talaga siya. Sinabi niya na si Gabriel ang pinakamabuting angel na dumating sa buhay niya. Inamin din ni Arj na gusto niyang magkaroon ng kinabukasang sariling sikap niya at hindi ninakaw. Dahil dito, tanggap na niya na ang buhay ay mahalaga at sulit ipagpatuloy. Ngumiti si Gabriel at hinawakan ang kanyang balikat. Pagkamulat ni Arj, nakita niya ang sarili niyang bumalik sa gabing hinatak ang kanyang sasakyan. Naawa sa kanya ang empleyado ng restaurant at inalok siyang ihatid. Samantala, nakakaramdam ng pag-iisa si Jeff sa malaking bahay. Kinaumagahan, nakita niya ang mga parking ticket na nakuha ni Arj habang nagtatrabaho para sa kanya. Sinubukan kunin ni Arj ang kanyang sasakyan at nadiskubreng binayaran na ni Jeff ang lahat ng kanyang utang. Pagkatapos, tinawagan ni Arj ang kanyang ama at sa wakas ay inamin ang totoo tungkol sa kanyang kalagayan. Suportado siya ng kanyang ama at sinabi nitong nahuli ang pinsan nila dahil sa pag-iwas sa buwis. Sa susunod na company meeting, inanunsyo ni Jeff na magkakaroon ng mas magagandang sahod at benepisyo para sa mga Upworkers. Ayaw na rin niyang gumamit ng mga robot, at kung may hindi sang-ayon sa kanyang mga desisyon ay tatanggalin niya ang mga ito. Kalaunan, nakakuha ng trabaho si Arj bilang delivery driver, gaya ng nakita niya sa pangitain ni Gabriel. Ngunit ayaw niyang manatili sa ganoong uri ng kinabukasan, kaya ipinahayag niyang magre-resign siya at nag-iwan ng mensahe sa whiteboard. Na-inspire ang iba pang manggagawa at sumunod din sila. Pagkatapos nito, nagsimula si Arj gumawa ng documentary tungkol sa mga gig worker, at patuloy siyang nakikipag-date kay Elena. Isang gabi matapos silang kumain ng tacos, nag-iwan siya ng isa sa mesa para kay Gabriel. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications para makapanood pa ng mas maraming video na tulad nito. Maraming salamat sa panunood.